Patuloy na nararanasan ng mga kababayan natin sa Capas ang hagupit ng Bagyong Ramil. Ilan sa mga ito ay nakaranas na ng pagbaha sa kanilang lugar, sa loob at labas ng kanilang mga bahay. Dahil dyan, isinailalim na sa state of calamity ang Roxas City. Sa ulat ng Office of the Civil Defense, pumalo na sa 30,000 individual o katumbas ng 15,000 pamilya ang apektado ng Bagyong Ramil mula sa 147 na barangay. Habang nasa higit 20,000 mga individual naman ang nasa preemptive evacuation o katumbas ng 8,000 pamilya. Habang walo naman ang naitalang casualties na patuloy pa ring bineberipika kung ito ay dulot ng bagyo. Limang individual naman mula sa Calabarzon ang nasawi matapos na mabagsakan ng puno sa kanilang bahay. Base sa ulat ng DepEd, higit 300 silid-aralan naman ang napinsala ng Bagyong Ramil sa ilang bahagi sa Luzon. 201 sa mga ito ang minor damage, 56 naman ang major damage habang 118 ang totally damaged. Samantala, sa isang aerial view ng mga nasirang bahay at kabukiran sa bayan ng Sigma sa Capiz, makikita ang malawakang baha sa lugar. Sa pangunguna ng mga regional director ng RDRRMC4, nagsagawa ng assessment ang mga kinatawan sa mga naapektuhan ng Bagyong Ramil sa lalawigan. Sa isang pagpupulong naman kasama si Roxas City Mayor Ronnie Dadivas at Sigma Mayor Dante Rizal Eslabon, kasama rin si OCD Region 4 Regional Director Raul Fernandez, tinalakay ang kahalagahan ng preemptive evacuation at community resilience para mapababa ang panganib dulot ng kalamidad sa bansa. Binisita rin nina Director Fernandez para inspeksyonin ang mga baha at ang alegasyong mayroong sinkhole sa Sigma at para magkaroon ng maayos na intervention sa mga lokal na otoridad sa lugar. Ang pagbisita na ito ng OCD4 ay ang namamalaging commitment ng lokal na pamahalaan sa pag-implementa ng proactive at katatagan sa paghahanda sa mga sakuna sa Western Visayas. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUnasaBalita, Congress TV.